Good afternoon. Yun. May i-share po ako sa inyo na about mais na naman. Siyempre mais. Magsasaka po tayo, alangan hindi mais o di kaya palay ang pupost natin, di ba? Anyways, may share po ako sa inyo about dito sa mais ngayon. I'm sure itong mais na to, sa laki niyang to, kasi namumulaklak na siya. Malabas niya yung kanyang, yan, tassel. So I'm sure ito ay nasa edad 50 days pataas. Hindi na po ito bababa ng 50 days. I'm sure with that. Kasi napansin ko lang, ako lang ba nakakapansin? The mga mais namin ngayon dito sa Pamplona, Cagayan, parang hindi siya yung ganong kataas. Hindi siya yung kalakihan. Parang dati ang tataas eh, pero ngayon parang maliliit. O sa second crop lang din ba talaga matatangkad itong mga mais tsaka palay? Ganun po ba yun? I'm not sure, pero parang tingin ko ngayon maliliit siya ngayon. Ayan po, yan. So this is 0.8 hectares. Kung hindi ako nagkakamali. Yan. Nasa flowering stage na po siya. Ngayon, yun. Baka marami na namang mag-comment about <clears throat> mga foliar fertilizers. O, kung mag-comment po kayo, pwede kayo mag-demo. Share nyo para masubukan namin yung mga produkto nyo. Ayan. Lalo na po sa glyphosate. O, tingnan mo, ipapakita ko po sa inyo tungkol sa glyphosate. Ngayon po kasi napansin ko, may hindi kami pinapansin dati na damo na parang hindi siya naman ganun ka delikado sa mais. Itong tawag po namin dito ay gagabutin. Papakita ko po sa inyo. Yan. Sa ngayon po, itong <clears throat> damo na to ay napakarami ngayon dito sa amin. Hindi lang po dito sa location ko ngayon, pero hanggang doon sa kabilang maisan. So parang immune na po, eh, tama ba yung word ko? Parang hindi na po sila tinatablan ng glyphosate. Mga sinaunang glyphosate na gamot. Mga mower, ganun. Hindi na po sila namamatay dyan. Parang yung FAW po, yung fall army worm, parang tingin ko ngayon, parang immune na po sila dun sa mga <clears throat> gamot dati. Mga Simbus, ganun po.
Kasi sa ngayon, ang damo parang yan, parang hindi siya mapaminsala sa mais, pero sigurado ako, inaagawan niya ng pagkain yung mais na yan. So, ang tendency po niyan, pag napabayaan yan, baka hindi na ganun kalaki ang bunga nito. Siyempre, parang napalibutan na po yung puno, sabihin man nating maliliit sila for now, pero lalaki po yan. At siguradong kaagaw niya po yan ng pagkain, itong mais natin. So ako lang po ba nakapansin about sa mga damo na yan, na tingin ko ngayon ay dumarami, nagiging mapaminsala na. So paki-comment po kung ano po yung sa inyo, kung ano pong ginagamit nyo sa mga kanyang klaseng damo. Pero nung ginamit ko po kasi yung Square, yung bagong glyphosate ng Syngenta, namatay naman po siya, pero tutok po yun, talagang naligo po sa gamot. Pero kung yung isang daan mo lang na ganyan at hindi mamatay, sus, medyo nakakatakot na po pag ganun. Yun lang po. So, salamat. Paki-comments na lang po, paki-comment na lang po kung ano pong gamot ang ginagamit nyo ngayon dyan. Ayan po. Parang hindi po yan mapaminsala mga kasaka, pero tingin ko malaki ang epekto niya sa mais natin dahil aagawan po niya ng pagkain ang mais. Yun lang po. Salamat sa panonood mga kasaka.